So, yun nga guys, ang dami mga sale dito. Tag na ninety-nine. Mga jacket, yung dating two ninety-nine, naging seventy-nine lang siya. So, bibili tayo ng mga ano, mga t-shirt. Marami silang mga sale ngayon. Pera na lang ang Ayan. two ninety-nine. Mga socks, oh. Ayan. Marami din mga jackets, mga t-shirts, mga shorts, dry fit na ano. Ang mahal, five ninety-nine. Doon lang tayo sa mga sale, yung mga ganyan, ninety-nine. Ito. Mga ganyan ang mga ano, mga sale. Wala ba ibang tanong natin? Excuse me, do you have any stocks for this one for M?
M.
M size?
No, no, everything is here.
No more?
No more.
Okay. Ano daw sila? Para sa dalaga ko sana. Pero kakasya naman siguro sa kanya to kasi slim naman siya. Kung sa akin, hindi na yung kakasya kasi malaw-, malaki ang tiyan natin. Oh my God. Gastos na naman nito. Mga t-shirt, two, four, two forty-nine. Oh. Ang dating kasi mga to, oh. Dry fit. Lalo yung mga kapatid ko na nag-aano. Eh, kailangan nila kasi yan. So, ayan, nilagay ko na dito to para hindi nila makita. Balikan natin yung mga ano. Ano bang meron dito? Jacket naman dyan. Excuse me. Ano tayo dito? Tingin tayo dito. Ito, oh. Wala ba? Ay, mainit na mga to. Hindi na magagamit. Hindi na natin magagamit. fifty-nine siya, pero ayaw ko niyan. Hindi na natin magagamit. So, magbabayad na tayo, guys. Ayan. Dami natin ano, oh, kukunin. So, ayan, isa. Wala. Ang bigat nito, bibit-bitin. <laughs> So, magbabayad tayo dun sa counter. Ayan. Excuse me. Okay. So, magbabayad tayo. Ang dami natin bitbit. Excuse me. Okay. O, diba? Pera na. Gastos na naman, guys. So, dahil nakasale sila, ilan, nilapag na lang dyan. Ayan, si Kuya.
Anong size to? M. M. M size. So, yun. Bali, apat na jacket yung kinuha natin kasi mura lang siya. four ninety-nine, naging ninety-nine lang siya. So, kumuha tayo ng black.
要 唔要 袋啊？
Yeah. You put in plastic, yeah, please. I will pay. Yan, black. Maganda yung ano niya, tela niya, guys. Yan. Tapos yung windbreaker is fifty-nine lang siya. fifty-nine or seventy-nine. Marami pa naman pala silang mga stocks. Oh. What size this one? L size.
五百二十五，five hundred twenty five。
How much? five twenty-five. Excuse me.
幫我拎返出嚟啊！唔該。
Give you one thousand. So, andun pala tayo sa may C C T V, no? So, na, one, na five hundred plus na naman tayo.
Dati fifty lang to, one thirty-nine na oh.
四百七十五啊！
seventy lang to nga,
Okay.
一、二、三、四，七十
sixty-nine lang to na nakaraan. one thirty-nine.
Thank you.
Di kasi pag
Ah. So, ayan, guys.
七十八。
So, ayan na, guys. Nakabili na tayo. Diyos ko, pera na naman ang gastos. So, ayan. Mega love shout out sa inyong lahat, Team Academy. Ay, sana all. Mapapasana all ka na lang. Oh, sana all. Mapapasana all ka na lang talaga. Diba talaga, guys? Oh, ang dami. Ang dami mabibili. Bilhin mo na yan. <laughs> Kagao. Na five hundred plus na naman ako. <laughs> Dahil sa jacket na yan. Oh my God. So, ayun guys. Ang dami nilang sale. O, yung mga ganyan. Oh, thirty-nine lang. Pero no fitting kasi sale nila. Oh. Ito yung mga binili natin. Yung kinuha ko yung ganito, oh. Kasi nga, maganda yung ano niya.
Ah.
Ito, maganda siya. Ayan, nakalima ako nito eh. Kumuha ako.
Ay, ninety-nine na lang oh.
Oo, ninety-nine lang siya.
Oo nga.
May mga sizes sila doon pag ipakita mo. Maganda siya.
Meron pa nila, tingnan.
So, ayan guys. O, diba? May shout out sa inyong lahat, Team Academy. Maraming maraming salamat. Dito tayo sa may Baleno. O, diba? Nag-bargain na naman tayo.
So, yun guys, after natin na nagbili ng mga ano, nag-ikot-ikot muna ako dito sa market. Kasi pumunta ako doon kina Lola. Mga ano dito, mga mura lang yung mga nabibili dito guys. As in, mura lang talaga yung mga gulay. Mga kung ano mabibili dito ako sa Mayunlong. Ayan. Ayan, mga karne. Tag, mga karne. Mga saging. Kung may pera ka talaga, marami kang mabibili dito. Pero kung wala kang pambili, ah, di, eh di wow. Mga prutas, tignan natin yung mga prutas. Ay, dito muna tayo sa mga karne. Kung gusto kong bilhin dito yung pork belly ba? Asan yung mga pork belly? Mura lang mga to, oh. twenty-eight. Ayan, oh. twenty-two lang ang per ano. Ay, bakit ganun? Bakit red siya? Mga prutas. Hindi pa, alam mo pag mga six P M may na naglala, nag-ano sila dito eh. Naglalabas sila ng mga paninda nila. Ay, ito yung mga ano, Chinese herbs pala. Ito pala kabili ng mga ganyan, mushroom, mura lang. Mahal pala yung mga ganito, abalon. Binigyan na ako ni Lola ng ganyan. Ayan, mura lang, tagpo forty-five. Yung pistachio nila. Mura lang yung mga ano nila dito, oh. So, ayan guys. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsama sa ating YouTube channel. This is R C Wena, oh. Nakakahilo dito. Nakakahilo dito guys. Nakakahilo. Iikot-ikot na lang tayo dito. Tingin tayo ng mabibili na murang gulay para bukas. Ano, hindi na tayo magbibili. Pero yung ano, bibilhin ko lang yung para sa akin. Gusto ko sana yung pinakbet. Wala silang mga dyan nakikita mo. Mura lang ng mga gulay dito, oh. dose. Sa ano kasi sa kung ano ang mahal. Hmm, mura ng mga ganyan. Tayo sa kabila. Tingin tayo ano ba mabebenta dito. Hindi ko alam yung way ng papunta ng market nila mismo. May palengke sila dito yung malaki yung sa loob may mga isda. Ayan yung mangga. Ito na yung mangga, oh. Tatlo kwarenta ibang mangga yan. Tatlo kwarenta yung mga ano. Mura din mga yan ng mangga. Oh, yan. Ay, durian. Oh, durian.
嗱，呢隻細嘢我可以一百八十俾你，嗱，佢嗰隻
two hundred. My God, four hundred fifty. Ang mahal.
嗱，嗰隻細細嘅都咁多包肉。
three, four fifty yung mga prutas doon.
Tingin tayo dito sa iba. Ayan. Ay, open to. Maayaw ko ng ganyan. Oh, open na ano. Bibiling ganyan. Madumi yan. Dapat yung dapat yung nasa loob ng ano, ng shop, mas okay pa. Pero yung pag ganyan, na open siya, open air. O, diba? O. May mga langaw-langaw na, bangaw-bangaw. Ito yung mga ready-made na ng mga ano. Mga kagaya ko na hindi marunong magtimpla-timpla. Yung chicken wings, oh. Sarap yan. Dito tayo. Ha, ay mura lang yung lemon dito, oh. Limang piraso yung ten dollar. Masarap din to yun, yung parang apple na ano ganyan. twenty-five. So, yun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel. This is R C Wena saying bye-bye! God bless you all. Team Academy, Team Medics, maraming maraming salamat. Salamat lahat ng Team Academy. Thank you, thank you so much. And God bless you all. Bye!